Ay, gusto mo ng Coke? Ah, isa nga akong Coke. Ah,
Ano pa hinihintay mo? Paputukan mo na.
eh, kung paputokin ko yung nguso mo.
Oo nga naman.
Nga naman pare.
Oo.
Sige na.
Ano to? Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo ah. Nalibot ko na yung buong eskwelahan. Hindi kita makakita. Nandito ka lang pala. Halika.
Ano ka ba? Bitiwan mo nga ako! Alam mo, kung gusto mong lumakad, mag-isa ka.
Pa magsasagot.
Pare, pumapatol sa babae.
Jake, tama na! Ano ka ba? Tama na yan!
Tabi! Tabi! Anong ganito?
Mamang pulis, sandali ho! Ako ang magpapaliwanag! Yan! Yan ang nagpasimula ng gulo eh! Dre, hindi mo ako kayang takutin.
Sige, sa presinto na kayo magpaliwanag.
Sasama ho ako. Magpapaliwanag din ako doon.
Sige na! Kayo dyan!
Tulungan niyo ako. Ayoko pa mamatay. Dalhin niyo ako sa ospital. Tulungan niyo ako. Ah, pare, dalhin mo ako sa ospital. Ayoko pa mamatay.
Hindi ka mamamatay, pare. Hindi ka mamamatay.
Dalhin mo ako sa ospital. Ayoko pa mamatay.
Marcelito! Marcelito, wag! Huwag kang papasok dyan! Tulungan niyo ako! Buhay pa si Ablan! Dalhin natin sa ospital! Dito ka lang!
Niño, wag. Baka mapano ka.
Huwag kayo matakot! Patay na sila! Tumpa na!
Ako, nakatayo pa. Totoy, kuwarenta y singko itong hawak ko. Ikaw, dose lang. Sisiguruhin ko. Kapag pinutok ko to, leeg na lang ang matitira sa'yo.
Hindi man ako asintado! Pero sa lawak ng sabog ng shotgun ko, tinitiyak ko sa'yo. Labas lahat ang laman loob mo!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Sige, pasukin niyo!
Aray!
Sino niloko nyo? Pare, araw ng obligasyon nyo kaya magbigay kayo sa amin. Ano ba yan?
Sir, nakikiusap naman kami sa inyo ah. Magbibigay kami.
Oo nga!
Hayaan nyo naman makapagbuena mano kami.
Ano ba yan? Daldal kayo ng daldal. Magbigay na kayo! Magbigay na kayo! Ano?
Teka, sandali!
Ano? Ano gulo to?
Ay, sir, yan o, mga tong collection.
Ha? Ano gulo to?
Yan o, pinalo ko sa ulo, sakit-sakit.
Ano, hindi mo.
Dog collection?
Masakit eh.
Sige, sige. Sakay!
Sasakay na tata!
Ito ba? Sakay!
Sir, hindi na kami sasama.
Hindi na kami sasama.
Hindi ba nagrereklamo kayo?
Hindi na, sir.
Presidente!
Eh, aray, sabi ko nga.
Sige! Sakay!
Eh, eh, eh.
Kung ayaw mo magbigay ng tong, lumayas ka sa Quiapo. Doon ka sa bundok magtinda.
Ha? Tama na yan! Pagtatanda naman yan.
Teka, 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 pare. Huwag na kayong makikialam, ha? Kung ayaw nyo masaktan.
Nakatikim mo na ba ng hampas ng comics? Na may palamang bote? Ha?
Sana hindi mo na lang pinatulan yung mga yun. Naman yun, eh, lagi ako kinukulit.
Tapos tayo ngayon.
Umalis na kayo.
Halika na.
Dali mo si Lucci.
Halika na, Dillinger. Alis na tayo.
Ano ka, baliw? Hindi ka namin iiwan dito.
Halika na.
Basta umalis na kayo. Alis na!
Hoy! Kayo, kung gusto niyong gumawa ng pangalan, pipili kayo ng lugar at pipiliin ninyo kalsadang gusto niyong tapakan.
O ano? Di nagkukulay banig kayo ngayon. Di ba kanina ang tatapang nyo?
Ikaw, nakatikim ka na ba ng sampal ng dyaryo? Yung may palaman tubo!
Dillinger!
Miss, teka, huwag ka matakot. Hindi kami... Bakit? Anong nangyari?
Mama, pinagkakaisa ng mga kaibigan ko. Tulungan niyo naman sila.
Dagul! Tigilan niyo yan!